Kanin, kanin. Out out, Sogo. Sogo. Young corn. Batang, batang mais. Mais. Yun, no? Ayan ang ating na manok, mga kakosa, oh.
Pero store, sisikat na ngayon yan dito.
Oo, tsaka may assignment sa akin to eh. So, malalaman nyo kung ano yun. Ano pinalit ko sa cauliflower kung talagang magaling ka sa kusina? Ah, mga guys, ah, magandang umaga sa inyo. Ah, day in a life po tayo ngayon. Ah. Tayo ay mamimili ng gulay para sa ating tanghalian for today. Okay, ito yung mga listahan. Pupunta tayo sa may tinatawag naming seven eleven. Ito tayo, maraming gulay mga kakosa. Ayan, oh. Gulay, gulay. Prutas. Ayan. Dito tayo, bibili tayo ngayon pang chop suey. Yan, oh. Dami, no? Oh, dito yung sa ano, mahal, mahal na mura dito kay ate. Yan, mahal na mura. Yan. Okay. Ito, bibili tayo ng pang chop suey, ma. Ito yun, eh, maliit na sibuy, ano, maliit na, ano tawag ito? Young corn, batang, batang mais. Mais. Isa. Baguio beans. Ito, Baguio beans. Asan yun? Ito yun, no? Ah, pwede na yan. Ah, may cauliflower kayo? Atan? Magkano yung kilo nito? Ito, pag, magkano to? Pati nga ako magkano. Ba? Para kompleto. one twenty yan? Yung pira, isang piraso one hundred twenty yan? Ito? one twenty na to? Medyo mahal, mga kakosa. Yeah, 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 yeah. Repolyo yan. forty-nine. Ito. Mamaya na to, pinag-isipan ko pa to eh. Ito. Ito. Carrots. May carrots ba dito? Oo nga, ano. Yeah, yeah, yeah. Ta, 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 ta. Mga kakosa, mahal na talaga ng gulay ngayon. Kaya dapat, maghanap buhay. Kaya magkano lahat? Ah, kinukumpit pa. Mamadali si Direk eh. seventy-seven! Oh, tawad na seven ngayon, eh. Naka-video. Awa seventy-five. Oh, seventy-five, two pesos. Hindi na, wala na, wala na, hindi na pugo. Oh, mga kakosa, ito na yung gulay natin. Oh, ay, ati, ano, may atay naman, oh.
Wala, hindi nasagot. Sama ko si Pari Wapo, ha, Pari Wapo.
Yata. Kuya Bembe, parang wala na. Atay.
Tayo naman, oh.
Meron.
Meron yan, mga kakosa.
Tayo mawawala ng pag-asa.
Huwag kayong mawawala, ha? Pumasok na tayo.
Huwag yung yan.
Ayan, ha, oh.
Ayan po, ang mga...
Pari Wapo, kawin mo na, ha. Oh.
Ay.
Oh. Ayun, meron.
Ayan, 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 tropa.
Magkano yan?
Tropa namin dito sa T J's Sari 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 Store.
Oh, ayan, oh. Yo, yo, yo. Tama yun, si Kuya.
Ilan po?
Magkano ba yan? Ah, kilo.
Two two five.
two oh five. Marami na yan. Ah, hindi, sige.
One fourth lang.
One fourth lang, one fourth lang.
Isang kilo.
One fourth.
Panahugla sa chop suey.
So,
Yan.
ayan po.
Yun, oh. Ayan ang ating manok, mga kakosa, oh. Ito. Ha, ayan, oh. Oh.
Nakasama sa vlog namin yan.
Si Pare Wapo.
Yung T J's Sari Sari Store, sisikat na ngayon yan dito.
Oo, tsaka may assignment sa akin to eh. Soon, malalaman nyo kung ano yun. Diba? Assignment. Huwag mo sasabihin sa camera.
Ah, basta, malapit na.
Magkano longganisa yung ganyan?
Yan, kinikilo, mga kakosa.
forty B S na lang.
Magkano yan? thirty-three?
Opo.
Gawin mo fifty.
Ayan o. Ah, ito. Ito.
Ayun po.
Ah.
Magkano yung ganyan longganisa?
Yan,
one forty po. Ang
Kilo?
yan. Binigay na lang ng fifty.
Same lang po yan, kuya, yung mga longganisa ko yan lang.
Apo, ibalik ko dun sa malaki.
Kaya magmadali.
Ge, magmadali kayo ha, para malaman natin.
Yung malaki po, one fifty.
May mga bigas din po dito, mga kakosa.
Yung isa sa may vlog na ha.
One four two one.
Pre, atay lang naman nakalagay dyan.
Yes, wala nang iba.
Atay naman, oh. Eh, paano nga po? Sigurado ka, atay lang naman, oh.
Oo, talaga. Chapchi eh.
Thank you po.
Atay lang naman yun.
<laughs> Oh.
Okay. Atay lang daw naman ang ilalagay eh. Ano pa kaya?
Kasi yun naman yung lalagyan ko talaga ng manok yan eh. Yung hati-hati. Pero, para ano,
Lagay tayo ng konting manok. Oo, oo. Lagay tayo konting manok para malasa. Balik tayo, balik, balik.
siguro.
Yo, yo, lagay tayo. Kahit mga halaga fifty lang din na manok. Yan. Na-traffic, bakit kaya? Kaya ano nga, halaga fifty manok din para medyo malasa-lasa yung chopsuey namin. Palagay mo. Mahalaga fifty.
Kaya-kaya ng tropa natin yan.
Kwenta lang.
Oo. Eh magkano yan? Ano yan?
sixty-three.
sixty-three? sixty na lang. May trip eh. <laughs> Ganyan tayo kakuripot. Hindi, sige.
Paano ito ya?
Pang, ano, yung maliliit lang, pang panahog sa chopsuey.
Pang sahog lang siyempre.
Ah. sixty-three, bibigay ng sixty.
Natin, maganda konting ano.
Ganyan po.
Oo, oh, medyo laki mo na konti. Okay na yung mga, para ano.
Kaya talaga nakakapsiya.
Oo. Natin, nangangawit na.
Yun po ang asawa ni Kuya, si ate.
Aba, binigyan ng three pesos akong discount. Oh, kita mo naman, napakabait.
Oo. Magpasalamat tayo kay Kuya.
Oo. Boy pala isda, ito pala dapat pala isda tayo, no?
Yung chop suey sabi.
Ah, bukas na lang, bukas na lang, bukas na lang.
Oo.
two hundred, sir? Ha? two hundred.
Oo.
Sundan mo ako, sundan mo ako, sundan mo ako. two hundred po.
Sige.
two hundred. Magat si Grass, magat si Grass. Hindi ha, manok. Oh.
Ayos ang pasarok mo.
Manok. Oh. Sakay na ako ng Pajero ko. Ayan ang Pajero ko. Pajero. Pajero, driver, si Kuya Wapo.
Palagay po dyan.
Ayan, okay. So, babalik tayo sa kusina, sa ating kainan.
Para may luto na po siya.
Napakamahal ng gulay, pero hindi, pero lagi doon kami nabili, kahit sobrang mahal. Kasi sariwa ang gulay doon eh.
Walang chemical.
Pero ganun talaga, kahit gaano kamahal ang mga gulay, eh, bibili at bibili ka pa rin talaga mga kakosa eh. Kaya pauwi na kami mga kakosa. Pero ganun pa ba, mara- maraming salamat sa pagsama nyo, no? At ah, uh, magluluto kami ng chop suey. Siguro, pagka naluto, pakita ko pa sa inyo, pagka hindi.
Yan, parang mo.
Oo, oh, ayan. Parang mislog ko, ayun, oh. Hoy! Ganyan talaga ang buhay. Okay mga kakosa, malapit na ako sa kainan. At lulutuin na namin ang chop suey. Approve mga kakosa. Shout out Sogo. Sogo. Nandito tayo sa kainan sa otso. Hindi na ako naglagay ng cauliflower. Napakamahal. one eighty, isa ganun lang. one eighty o one twenty?
one twenty.
one twenty, napakamahal. Eh, si Kuya Bani ay luluto.
Ayan po, si Bani po namin.
O, mahulog, mahulog isa.
Oh, oh baka mahulog.
O, yan.
Oh.
So, yeah, waiting tayo dito mga kakosa habang niluluto ang ating chop suey. Okay.